Yung naka-ano, hindi pala yung naka-video. Hello everyone! Welcome to my channel. Huwag niyo pong kalimutan na subscribe. At ang ano po natin for today is ukay. Ukay po na pang, ano ba? Parang akong tanga. <laughs>
Artista. Artista boses mo ah. Ano yun, artistahin?
Lakas, ang lakas-lakas. <laughs> Aper, aper.
Oo nga, oo nga.
Yay! Ayan, marami po tayong ukay. Yay! Ukay, ukay, madami.
Pang ano, artista, artista, artista.
<laughs> Partista. <laughs> Partista. Uy, ano?
Artista.
Ano, tingin nga ng mga ukay-ukay mo. Sige na.
O tingnan niya, ang ganda nga. Kaso lang, di naman pa, alam mo naman, tababoy ako. Ito, ang ganda, cute siya.
Tingin nga niyan. Tingin. Paano ba?
Ganda niya. Kaso lang, alam mo naman, baboy ako.
Tingin, tingin. Tingin ka. Bago pa yan eh. Bago pa siya.
Ang ganda nga.
Tingnan mo.
Tapos stripe. Tapos stripe pa.
Ano? Oh, yan. May 200 pang nakaano.
Oo nga, 200 siya.
Ibibinta yata. Magkano yung binta mo?
Magkano mabenta mo? AT&T.
<laughs> Ang mura, ang mura.
Maganda siya.
Yan. Ano pa ba? Tingin nga. Tingin nga ako.
Ay, ito, ay, ang ganda, ano. May hungpaw pa siya.
Ay, baka may gold sa loob.
<laughs>
Tingin nga. Uy, may joke ba to?
Ano nakasulat? <laughs> Ano nakasulat?
<laughs> Tingin nga. Ano may nakasulat?
Ay, Scotland pa siya, oh.
Ano to? Ano to?
Made in Scotland. Saan ba yung Scotland?
Ano nakasulat?
Saan ba yung Scotland? <laughs>
Sa Europe, yeah. <laughs> Hindi ko yun alam eh.
Ay, Europe ba?
<laughs> Kaloka. Hindi ko alam eh. Saan ba yun? Bandang ano ba yun?
Pero ang cute.
Katabi ba yun ng Norway?
Pero ang cute niya, di ba?
<laughs> Ano, itago ba natin yung home paano to?
May ano ba siya? May hungpaw din pala. May hungpaw din pala siya doon. May hungpaw din pala.
Yeah. Ang ganda, bago eh. Anong, ano ba yan? Malaki ba to? Kasya ba to sa akin? Kasya ba?
Siya. Malaki ah, pang ano siya eh, pang L.
Ay, ang laki naman ng pagka-V.
Pang L.
Yan.
Pang ukay nga, pang ukay nga.
Mahilig siya. Ay, tingin nga ng ukay-ukay dyan, patingin. Ang gaganda ba yan?
Ay, ito, ito, ang ganda cute.
Ang gaganda ba yung ano?
Ano ba to, tube?
Ay, parang maganda.
Tube ba to?
Ano, tingin nga. Oo, tube siya.
Tube, no?
Ay, ito.
Saka ito.
Ito, mga paborito ko noon eh. Yung, nung hindi pa ako mataba.
Ito maganda din. Flag, parang flag din.
<laughs> Ito, ayan, tingin nga.
Oh. Flag din siya.
Tingin nga. Ayun, oo nga. Ano yung likod niyan? Tingin nga.
Ito yung likod. Ay, mochino eh.
At lahat may lamok. <laughs> Ginakagat. <laughs> Ginakagat niya yata ko ng lamok eh.
Mochino.
Ay, may napili ka na ba?
Ay, pwede naman eh. Kaso lang hindi siya stretch. Kaya sorry.
Baka hanggang tuhod lang to.
Kaya sorry ka.
<laughs> Hanggang tuhod.
Ito maganda din. Parang ano siya.
Wala na naman ng short.
High, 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 high.
Kaso lang bako-bako yun. <laughs> Hindi naman maganda yung legs ko, bako-bako. Ito maganda oh. Ang ganda ng shorts. Uy, baka gusto niyo mag-ukay ha. Wave na lang kayo.
Ito lace.
Wave. Aray, ano ba to? Ba't ang daming lamok? Dahil.
Malaki.
Na.
Lace.
Ito maganda. Maganda to, no?
Puta, ginawa mo na akong model dito ah.
Hindi, okay lang. Maganda naman eh.
Mahal bayad nito.
Uy, ito ang ganda. Cute. Ang ganda.
Parang Maria dress.
Uy, alam mo ba, ang ganda ng tela niya.
<laughs> Di ba yung dress ni Maria, yung mahilig sa mga bulaklak.
Large ba to?
Bulaklak.
Kaya ko ba to? Ngek. Ang liit naman. Maliit eh. Maliit siya.
Pang small.
Hindi kasya.
Ito, mahilig sa
Ang ganda.
Ang ganda.
Maganda, maganda din.
Ang ganda, no?
Maganda din tela.
So, pang sexy lang.
Pang sexy.
Pang, tingin nga tayo kung may kasya sa atin.
Eh, ano naman purpose nito?
Tingin nga.
<laughs>
Uy, uy, ang ganda niyan. Di malam. To, oh, yan, tube. Yan, oh. Pero bakit ang ano lang niya, picture na super light.
Parang nene, ang kete lang.
Ay, oo nga, ang didi lang tinakpan. Pero ang ganda ng design.
Pang summer. Pang summer shirt.
Yan, ang ganda. Ay, pangit sa picture. Ba't ganun sa camera pangit, pero ang ganda sa actual.
Pang summer. Ito, oh, maganda nito.
Tingin nga yan.
Pang social.
Ay, jump short.
Jump shirt, pang social.
So, kasya ko ba yan? Parang hindi eh.
Eh, kasya yata ah.
Okay.
Ay, hindi siya nabibinat.
Hindi nabibinat. Alam mo naman tong mukhang baboy tong katawan ko, pang XXL. No.
Ito, dress.
Hindi kasya. Tingin nga niyan. Ay, maong, ganda.
Mao.
Uy, bago. Bagong bukas sa ukay.
Bago pa.
<laughs> Bago rito, bagong bukas sa ukay. Uy, ang gaganda. Ang gaganda siya eh. Kaso lang yung camera ko, ipangit. Yan, sa mga mahilig magsimba.
Naka, ano, puti.
Pwede siyang pangsimba eh. Yan, yan.
Puti siya.
Ganda.
Ay, ito maganda din. Parang pang, ay, ito din.
May napili ka na bang iyo?
Parang pang rainbow. Ay,
Ayun, sexy niya na. Pwede siyang pangsimba. Mahaba ba? <laughs> Distraction talaga tong <laughs> lamok na to sa akin. Ay, nag-ukay kami. Huwag kang makiukay.
wala pa napili paano magkasya. Baboy na baboy nga.
Tingin nga yan, black na hawak mo. Tingin.
Ito ganda.
Tingin. Maganda, no? Parang maganda to. Ay, Hello Kitty.
Ito maganda.
Eh, ba't din naman yun, ano, gusto mo yan? Di ba paborito mo Hello Kitty?
Maganda, ang ganda.
Ganda, no? Ay, parang kulit ng lamok na to. Oh.
Ganda niya.
Baka na <laughs> ano ko.
Baka maubos yung lamok. Ayan o, ito, sexy din.
Ay, ay.
Ay, maganda to.
Uy, ganda. <laughs> Uy, uy, uy. Tingnan. Ay, gusto ko to. Tingnan na.
Oo, ayan o.
Tingin.
Maganda siya.
Ay, katulad to ng damit ko, di ba? Nakita mo ba yung peach?
Oo, maganda siya, Ann.
Tingin nga. Ayan.
At saka ano siya, ano ba yun? Nabibinat
Kaya nga, dito nga. Ano nga yung ano? <laughs> Baka makalimutan mo.
Nabinat, nabibinat.
Okay ba?
Oo, nabibinat.
Kaya nga. Akin na to.
Buti ka pa may nahanap na ako. Ayaw yata sa akin.
Ano ba yan?
Tsaka ito, ano color niya? Ayun, bagay ito, pang summer.
Wow. Ayan, maganda pang summer, day. Ang ganda niyan.
Kaso lang,
Ang pangit ng kamera ko, hindi nakikita yung totoong kulay niyang maganda.
wala pa talaga akong napili kasi sobra namang pang sexy.
Ayan, maganda yata yan.
Ano
Pang medium lang siya, no? Yan, pang medium lang.
STM yan siya.
Sayang. Ano to?
Ano tong pulang-pula na to? Nakaka-attract naman, sobrang pula. Ay, ito ang ganda.
Pants. Ano bang brand niyan?
Bago pa.
Used Jeans daw ang brand. Ayan.
Ang ganda.
Ayun. Pag pula talaga, pag nandito sa camera, parang ano siya, orange na ano.
Parang bago. Bago siya.
Pula naman, ganda naman sa actual.
Bago pa. Bago pa siya.
Pang mahirap lang tong camera ko, pasensya na. Ito nga, akin na nga ito.
Ito
Meron ka pa bang iba dyan magaganda?
Ano to, coca? Ayan, coca.
Ay, mga paborito ko yan noon ah.
Parang
Ayan, off shoulder. Oh, may bakuna-bakuna kayo dyan.
off-shoulder.
Ayan.
Off-shoulder.
Ganda. Bakuna siya na pang ano, pang, <clears throat> ayan.
Hello.
<laughs> Ano to? Short lang. Oh, ay palda. Ang cute oh. Tingnan nyo.
Ito yung malaki.
Pang ano bang size to? 26. Ang ganda ng ano, ng una palda. Yan, may design siya.
Ito maganda din. Pang ano
Ay, maganda. Ito maganda, ano, off shoulder siya. Off shoulder.
Off-shoulder. Halo, halo. Okay, okay, okay.
Ano ba to, Cha? Ano to? Ano to? Maganda ba to?
Punta sa Okayani, Yaro.
Maganda ba to?
Punta sa Okayani.
Ayan, maganda.
Sexy.
Maganda yan, no?
Kuko.
Maganda yan.
Kapo.
Ayan, paborito kong brand sa Taichung yan noon.
Kapo.
Kasi mura lang, pero maganda yung ano, magandang tela.
Maganda yung quality. Maganda yung tela.
Ito, ano to, pang sexy, no? Yung mga bagay sa mga sexy, ano ko dyan, mga Facebook friends ko dyan, ang mga sexy, oh.
Maganda yung tela. Ay, magtayo ka na kasi ng store. Para doon na kami sa store mag-ukay-ukay.
Sana. Kapag makahanap ako ng ano, makapag-hold up ako, joke.
Hold up talaga.
<laughs> Yan, maganda yan.
Huwag naman.
Ay, tingnan niya. Anong brand?
Ay, ito maganda.
Ano?
Ay, ano to?
Hindi ako mahilig sa may palda short na siya.
Ah, parang short. Palda short siya.
May palda short.
Palda short.
Ang sexy naman.
Ito.
Ito cute. Ay, ito maganda.
Ay, ito. Pang beach.
Ayan, tingin niya.
<laughs>
Tingin niya. Ano mo nga.
Ayan.
Ay, ang ganda. Wow.
Paganyan siya.
Ay, parang gusto ko yan. Ay, pwede siya pang ligo, no?
Oo. Kaso lang, ay!
Pero parang hindi rin.
Asa ka pa? Ang liit.
Alam ko naman.
Ang liit kaya.
Ang laki ng mata eh.
<laughs>
<laughs> Akala mo naman hahablutin ko yung damit. Eh, hindi naman. Alam ko naman yung size ko. Tingin nga nito. Ito, ano ba ito?
Umaga ng umaga.
Ito maganda to eh. Tingnan mo nga.
Magkaiba yung kulay niyo, no?
Ito maganda. Oo nga, ang ganda sa actual. Kasi ano siya, parang ice, ano ba yan? Frozen, ano na kulay.
Oh.
Kaso lang sa camera, ano, medyo pangit tingnan.
Ito, kung gusto, baka may gusto ng bakal.
Ayan, super ano, wow.
Baka Gusto ng bakal.
Sexy, sexy yung ganda.
Kung ayaw nyo ng dress, pwede mo ibenta yung bakal.
Ano na eh, pang
<laughs>
<laughs> gold ba tong bakal? Gold ba to?
Ay, pang gold naman siya. <laughs>
<laughs> Ayan, no, ang dilim. Ang dilim sa camera. Ayan, ayan, may...
Wala man lang akong nakita para sa ito.
Ayan nga yung camera natin eh, ano eh.
Ay, ito cute din. Para lang sa mga sexy.
Ayan, ganda. Ang ganda. Kaso pang ano lang yan, di ba? Pang small, medium.
Pang small medium.
Medium, no? Medium ba siya?
Pero naunat siya.
Nauuna. Ang ganda.
Pero, nauunat.
Una ba?
Ayan.
Parang hindi ko na na-focus yung mga damit eh. Namimili na rin ako eh. Bayan? Kaloka.
Ito, shoulder din.
Off-shoulder ba siya? Ayan, mga ano, bakuna, bakuna. Ang daming bakuna, no? Ang dami bang bakuna dyan sa ano, dulo? Tingnan nga natin.
Ito maganda din on ano.
Ayan. Tingin nga.
May parang jump short. Eh, di ba may jump short din kanina na parang peach? Ay, parang maganda.
Ayan, maganda yan.
Magterno tayo. <laughs>
<laughs> Saan tayo pupunta? <laughs> Uy, ang ganda niyan. <laughs>
No, di ba parang may peach kanina? Tsaka ito, parang, pero mas maganda ito. Parang gold.
Uy, ang ganda niyan. Ang ganda.
Inaano niya.
Nabibina.
Nabibinat siya. Oh, may katerno na yung pink. Maganda.
Asan ba yung pink na sinasabi mo? Peach yata yun eh.
Kanina yung mayroon doon kanina eh. Yung nauna.
Peach yata yun.
Ah, peach ba yun?
Oh, peach yun eh. Ano ba yan?
Paborito pa naman ng mga peach.
Ay, ano yun? Patingin nga yung inano mo, hinablot mo doon. Ano yan?
Parang sportswear.
Ah, pang ano. Uy, yung mga nagpapasexy dyan. So, wave-wave lang kayo. Tingin kayo rito. Baka may magustuhan kayong ano. May magustuhan kayo rito. Ayan. Nag-uukay kami ni Charot-Charot.
Dress.
Ang tingin nga niyan.
Ito.
Ay, off-shoulder siya, no?
Shoulder din.
Ayan. Ang ganda.
Tapos, oh, maganda.
Ganda, no? Kaso lang hindi siya orange siya. Red siya.
Red.
Ano lang kasi sa camera, parang ano, orange. Pero red naman siya. Ano yan? Pang sexy ano.
Dress.
Yun nga niyan. Sexy din. Ay, jump shirt ba?
Pang sexy din.
Jump shirt, no?
Hindi, dress.
Ah, hindi.
Dress.
Yeah. Wala pa ba diyang magaganda? Marami pa ba diyang magaganda? Yeah, ano ba to? Ano to? Ah, pants. Pants siya.
Itong white lady.
Ano yan? Off shoulder, no?
Ay, white, pang white lady.
Jump shirt.
White lady. Pag may gusto kayong ano, jump short.
Jump shirt. Ay, jump shirt. Jump shirt, no? Yung romper siya.
Uy, cute.
Romper.
<laughs> Mas bago ba? May tag siya.
<laughs> Mabilis ako dun. <laughs>
Maganda ang likod. Para lang sa mga sexy.
Alam ko, kaya wag mo akong tawanan. Ito kasi sa akin yata.
Ngek. Hindi.
Maganda.
Eyong, eyong. Wala tayong ganun eh.
Alam mo naman ako ay oink oink.
Oo, mas maganda dyan.
<laughs> Wala mahalata siya.
Ano to? Parang maganda to. Ano to? Tingin nga. Tingin, maganda yan eh. No. Tingin. Pangin.
Uy, tingnan mo yung bulsa, baka may dollar.
<laughs> Okay, hindi ako matyaga dyan eh. Sabi ko nga, yung iba nga nakakakuha ng ano, yung kapatid ko nakakakuha sa ano, sa bulsa ng 500 NT.
Oh?
Tapos yung hipag ko ano naman, 100 NT. Tapos tinatanong ako dito kung magkano daw yun sa peso.
Taiwan?
Oo.
Ay.
Kasi doon, di ba nabuksan sa Pinas? Magkano daw yun sa peso? Sabi ko, tago mo na lang. <laughs> 100 NT kung dito sa Taiwan, dalawang night siya, pero dyan, tago mo na lang.
Ito, dress.
Yan. Eh, ang ganda niyan. Ang ganda niya. Parang gusto ko. Tingin nga siya.
Ganda. Dress, long dress.
Uy, ang ganda ng tela.
Maganda yung tela. Cotton.
Ay, parang akin na lang.
Cotton. Oo, maganda.
Akin na to. Akin na to. Ganda, no?
Cotton. Oo. Tsaka siguro, baka, ito, parang sa dress, dress din.
Ay, ito.
Ito.
Oo, yan. Ang ganda.
Ito, pang sexy, pang S.
Ang ganda, no? Ay, ang ganda. Kaso lang, wala.
Kamusta?
Kamusta naman yung bilbil ko?
Kamusta naman ang bilbil ko? Wala ko lang.
Wala eh. Na. Half, ano na lang.
Ba yan?
Ito, ano to? Ano tong LA na to? Ay, pants?
Ito, Adidas.
I know. Adidas ba yan? Tingin niya.
Adidas.
Parang, ay, urig pa, oh.
Adidas.
<clears throat> Ano yan? Ay, ah, oo.
Hood para dyan.
Madilim na, wala na. Sige na.
Hindi na makita.
Medyo hindi na makikita. Marami pa po kaming i-video yung ano, yung mga
Matatapos ka na sa video, wala man lang ako nakita.
ukay. Magagandang mga ukay, pambata, pang-adult. Yan. Marami po tayong ano, marami tayong ipapakitang magaganda. Mag-wave na lang po kayo pag gusto niyo ng ano, yung mga pinipicture niyo.
Uy, may line. Ah, ang cute ng line.
Uy, ang cute niyan!
<laughs>
Wow! Paborito ko yung line eh.
Baka, oo nga, baka ito na lang.
Gusto mo yan? Sa'yo na yan.
<laughs> Hindi ba paborito mo? Hindi sa'yo na lang.
Oh, ay, ganun.
Hindi, Uniqlo siya eh.
Bibigyan mo na sa Uniqlo. Ang ganda.
Uniqlo.
Ang ganda. Gusto ko siya.
Uniqlo.
Kaso lang black. Hindi ako bihira.
Bakit hindi ka nagsusuot ng black?
Bihira ko susunod. Thank you, thank you. And please tap the bell para po sa ano, sa mga updated na mga videos na i-upload ko para po ano, lagi niyo pong makikita. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Please subscribe po. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye!